Pangwakas na kaisipan. Isang kasiyahan ang pagtulong sa iyo na matuto tungkol sa Diyos at kay Jesus, mga kasinungalingang makakaharap mo mula sa kaaway at kung ano ang darating. Dalangin ko na napagtanto mo na mapagkakatiwalaan mo si Jesus sa iyong buhay. Mahal na mahal ka niya kaya namatay siya para sa iyo. Hayaang mahalin ka niya magpakailanman at bigyan ka ng lahat ng mga pangakong ipinahayag niya sa kanyang salita. Bilang isang mananampalataya na naiwan, maging matatag, matapang at matapang sa iyong pananampalataya. Ang kapangyarihan ni Hesukristo ay nabubuhay sa loob mo. Nadaig niya ang bawat puwersa ng kasamaan laban sa kanya. Dahil nagtagumpay siya at nagtagumpay sa kamatayan, bibigyan ka niya ng lakas upang gawin din ito at maisakatuparan ang kanyang layunin para sa iyo. Kung hindi kita makita sa langit bago ang ikalawang pagdating ni Jesus, alam mo kung saan ako hahanapin. Nakasakay ako sa isang puting kabayo na paparating sa mga ulap kasama niya. Isang kahanga-hangang araw iyon. See you then. Salamat sa pagsama sa paglalakbay na ito. Kung gusto mong ipakita ang iyong suporta para sa aking gawa, mangyaring mag-iwan ng review saan man mo binili ang aklat na ito. Libre itong gawin at aabutin ka lang ng isang minuto para magsulat ng mabilis na pangungusap na nagpapahayag ng iyong mga saloobin tungkol sa aklat. Napakahalaga ng iyong pagsusuri sa mga independiyenteng self-published na mga may akda tulad ko. Ang mga algorithm sa internet at online na bookstore ay pinapaboran ang mga aklat na may mga review. Ipinapakita ang mga ito sa mga resulta ng paghahanap at sa tuktok ng mga resulta ng paghahanap ng mas madalas kaysa sa mga aklat na walang mga review. Kailangan ko pa nga ng pinakamababang bilang ng mga review bago ako makabili ng ilang particular na advertising. Kaya, makakatulong ang iyong review sa mas maraming tao na mahanap ang aklat na ito. Makakatulong iyon sa akin na magbenta ng higit pang mga libro na nangangahulugang maaari akong magpatuloy sa pagsusulat ng mga libro para sa iyo. Pumunta sa rapture911.com/review kung kailangan mo ng link kung saan ka makakapag-iwan ng review. Salamat sa iyong suporta. Marsha.
Appendix. Testimony. Ang aking patotoo. Patotoo ni Marsha Kuhnley. May akda ng Rapture 911, ano ang gagawin kung ikaw ay naiwan? Ipinanganak at lumaki ako sa Albuquerque, New Mexico. Tulad ng marami sa inyo na nagbabasa ng aklat na ito, hindi ako lumaki na kilala ang Diyos o si Jesus. Noong bata pa ako, lumaki ako sa isang sekular na tahanan. Hindi kami nagsisimba. Hindi namin pinag-uusapan ang tungkol sa pananampalataya o relihiyon. Naaalala ko ang paniniwalang may Diyos, ngunit madalas kong iniisip siya bilang isang uri ng papet. Katulad ng paglalaro ko sa aking mga manika at pag-orkestra sa lahat ng kanilang ginawa. Ang una kong di malilimutang pakikipagtagpo sa isang taong relihiyoso ay nangyari noong ako ay nasa unang baitang, 6 na taong gulang noong panahong iyon. Isang masamang lalaki sa klase ko ang nagsabi sa akin na pupunta ako sa impyerno dahil hindi ako nagsisimba. Hindi ko talaga alam kung ano ang impyerno, ngunit alam kong hindi ito mabuti. Matapos sabihin sa aking ina ang tungkol dito, nalaman kong ito ang lugar na pinuntahan ng masasamang tao noong sila ay namatay. Naaalala ko na sobrang nalilito ako dahil hindi ako masamang tao at hindi ko naiintindihan kung ano ang kinalaman ng pagiging mabuti sa pagpunta sa simbahan. Kaya bakit sinabi sa akin ng masamang lalaki na ito na pupunta ako sa impyerno? Noong medyo matanda na ako, nasa middle school age, ang nanay ko at ang kanyang mga kaibigan ay nagsasanay ng bagong edad espiritualidad. Hindi nagtagal at naimpluwensyahan nito ang aking buong pamilya. Dumalo ako sa mga psychic fair, nagbasa ng tarot card, gumamit ng Ouija board kasama ang mga kaibigan ko. Naisip kong may mga spirit guide ako, naniniwala sa mga nakaraang buhay, at ilang beses pa akong na-hypnotize para makita ko ang mga nakaraang buhay. Lumaki ako sa isang pagano, bagong edad na tahanan. Akala ko na naliwanagan na ako, na mas naunawaan ko ang daigdig ng mga espiritu at ang buhay pagkatapos ng kamatayan kaysa sa karamihan ng mga tao. Noong high school ako, nagsimula akong makipag-date sa aking asawa. Siya at ang kanyang pamilya ay mga Kristiyano. Ginawa niya ang gagawin ng sinumang mabuting Kristiyano at inanyayahan ang kanyang kasintahan sa simbahan kasama niya. Ito ang unang pagkakataon na may nag-imbita sa akin sa simbahan. Naaalala ko ang pagiging excited ko dahil madalas akong mausisa kung ano ang simbahan.
Sa loob ng maraming taon, nagsisimba ako kasama ang aking asawa, ngunit minsan lang. Ito ay dahil talagang nahirapan ako dito. Sumasali pa rin ako sa mga aktibidad sa bagong edad sa panahong ito. Pinilit kong intindihin ang mga kanta na kinakanta nila sa simbahan. Naaalala ko ang isang kanta sa partikular na may isang taludtod, walang iba kundi ang dugo ni Jesus. Bakit sila kumakanta tungkol sa dugo? Ito ay mahalay. Hindi ko rin naintindihan ang itinuro ng mangangaral. Naaalala ko ang kanyang sinabi tungkol sa kamatayan ni Jesus. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit ito mahalaga. Hindi ko rin naintindihan ang communion. Nagpasa sila ng crackers at grape juice sa paligid habang nagse-service at pagkatapos ay kinain ito pagkatapos ng panalangin. Sinabi sa akin ng aking asawa na huwag kunin dahil hindi ako naniniwala. Maniwala ka ano? Na si Jesus ay namatay? Hindi ko naintindihan. Pakiramdam ko ako lang ang tao sa simbahan na hindi nakikibahagi sa komunyon. Para akong isang tagalabas at para akong hinuhusgahan sa bawat serbisyo. Hindi ako nababagay. Hindi ko maintindihan kung bakit naniniwala ang mga Kristiyanong ito na ang kanilang daan patungo sa langit ang tanging paraan. Sa totoo lang, naniwala ako na mapupunta ako sa langit dahil mabuti akong tao. Medyo nagbabasa na rin ako ng Biblia ngayon at nahirapan pa nga akong unawain ito. Sinubukan pa nga ng asawa ko na ipaliwanag sa akin ang mga bagay na ito. Hindi ako nahirapan dahil hindi ako marunong mag-aral. Nakatapos ako ng kolehiyo at nakakuha ako ng ilang degree sa puntong ito. Para akong nakaharap sa isang hindi nakikitang pader na pumipigil sa akin na maunawaan at hindi ko ito malagpasan. Ito ang tabing na sinabi ko sa iyo sa Kabanata 27. Naaalala ko ang isang araw sa panahong ito. Nasa bahay ako ng aking biyenan at nabasa ko ang isang tala na nakatape sa salamin ng banyo ng aking binatilyong bayaw. Ito ay isang simpleng tala na nagbabasa ng isang bagay tulad ng ipanalangin para sa kaligtasan at pagkatapos ay naglista ng ilang pangalan. Nasa listahan niya ang pangalan ko. Natigilan ako. Nagulat ako na nagdadasal siya na ako ay maligtas. Ang pagkakataong ito ay iba kaysa sa maliit na batang lalaki sa unang baitang na nagsabi sa akin na pupunta ako sa impyerno. Sa pagkakataong ito ay may nagdarasal para sa akin. Napuno ako ng pagtataka at nadama kong espesyal ako. Nagkaroon ito ng epekto sa akin at gaya ng masasabi mo, nananatili sa akin mula noon.
Noong malapit na ako sa 30 taong gulang, inanyayahan ako ng aking biyenang babae sa isang klase ng pag-aaral ng Biblia para sa mga kababaihan sa simbahan. Ito ang unang pagkakataon na inanyayahan ako sa isang pag-aaral sa Biblia. Dahil nahirapan akong magbasa ng Biblia ng mag-isa at talagang iniisip ko kung ano ang sinabi nito, naisip kong makakatulong ang klase na ito. Kaya nagpasya akong pumunta. Binasa ko ang aklat at klase ni Beth Moore tungkol sa paniniwala sa Diyos. Hindi ko matukoy kung ano ang tungkol sa klase na ito, ngunit ito ay kapag ang aking pangunawa ay nagsimulang umunlad. Marami akong natutunan tungkol sa Diyos, sa Biblia at kung bakit natin ito mapagkakatiwalaan at kung ano ang ilan sa mga pangako ng Diyos. Nakilala ko ang Diyos sa unang pagkakataon sa klase na ito. Ilang sandali pagkatapos ng pag-aaral sa Biblia, lumipat kaming mag-asawa sa Los Angeles. Dahil wala kaming kakilala doon, nagpasiya kaming maghanap ng simbahan na dadaluhan para may makilala kaming mga tao. Tinanong namin ang kaisa-isang taong kilala namin noon, ang aming realtor. Isa pala siyang Kristiyano at ang kanyang bayaw ay isang mangangaral na tumulong lang sa pagsisimula ng bagong simbahan sa Hollywood. Ang mangangaral, si Tim Chaddick, ay nagsimulang magturo sa pamamagitan ng aklat ni Juan sa Biblia. Hindi siya tulad ng sinumang mangangaral na narinig ko noon. Siya ay labis na madamdamin sa kanyang itinuturo at iyon ay nakakahawa. Nais kong bigyang pansin at alamin kung saan nagmula ang kanyang hilig. Nalaman ko na ako ay isang makasalanan at kung bakit kailangan ko ng isang tagapagligtas, na mahal ako ni Jesus, na si Jesus ay namatay para sa akin, at na ako ay maliligtas sa pamamagitan ng paniniwala kay Jesus. Sa wakas ay naunawaan ko ang kahulugan ng dugo ni Jesus. Ito ay noong nakilala ko si Jesus. Fast forward ng ilang buwan. Ako ay mag-isa sa labas ng bayan na naglilipat-lipat sa mga channel sa telebisyon sa aking silid sa hotel na sinusubukang maghanap ng isang bagay na kawili-wiling panoorin. Nakatagpo ako ng ilang babaeng nag-uusap tungkol sa Biblia at kay Jesus sa isa sa mga channel ng Kristiyano. Nakinig ako sandali habang ibinabahagi nila ang Ebanghelyo at pagkatapos ay sinabi ng mga babae na maaari kong anyayahan si Jesus sa aking buhay at sa aking puso. Gusto ko talaga, kaya nagdasal ako kasama sila. Sa edad na 30, ako ay naging mananampalataya at naglagay ng aking pananampalataya kay Jesus. Nakatulog ako ng gabing iyon sa kapayapaan na hindi ko maipaliwanag.
Pagkalipas ng ilang buwan, nagkaroon ako ng matinding pagnanais na magpabautismo. Ang aking asawa at ako ay naglakbay pabalik sa Albuquerque upang ako ay mabinyagan sa simbahan kung saan kami ikinasal at kung saan nagsimula ang aking paglalakbay sa pananampalataya. Isa sa mga unang bagay na ginawa ko pagkatapos mabinyagan ay linisin ang lahat ng mga bagong bagay na mayroon ako. Naalala ko ang pagbabasa tungkol sa pagwasak ng mga tao sa mga altar ni Baal sa Lumang Tipan. Nais kong gawin ang parehong bagay sa aking buhay. Hindi ko na gustong magkaroon ng anumang bagay sa mga kasanayan o paniniwala sa bagong edad. Nagtipon ako ng mga libro, tarot card, musika, at mga larawan at itinapon ko ang lahat. Isa sa mga unang aklat na nabasa ko pagkatapos maging mananampalataya ay ang aklat ni Randy Alcorn na Heaven. Hindi ko pa nabasa ang buong Biblia sa puntong ito at wala akong magandang pangunawa tungkol sa langit. Gusto kong malaman kung ano ang sinabi ng Biblia tungkol dito ngayon na sigurado akong maninirahan ako doon magpakailanman. Ang aklat na ito ay nagtapos sa aking buhay sa isang bagong direksyon. Sa aklat ni Randy ay sinabi niyang may mga taong hindi mamamatay. Sa halip, dadalhin sila sa langit sa isang pangyayari na tinawag niyang rapture. Ako ay lubos na nabighani dito at kailangan kong matuto ng higit pa. Nabasa ko ang lahat ng uri ng mga aklat tungkol sa rapture at nagdulot iyon sa akin ng pagbabasa ng mga aklat tungkol sa hula sa Biblia. Di nagtagal, kami ng asawa ko ay bumalik sa Albuquerque at nagsimulang dumalo sa Calvary Church kung saan nagtuturo ang pastor na si Skip Heitzig. Talagang isa siya sa pinakamahuhusay na guro ng Biblia sa planeta. Marami akong natutunan sa oras na dumadalo ako sa kanyang simbahan. Nakatulong siya sa pagkintal sa loob ko ng hilig na mag-aral ng Biblia at ibahagi ang lahat ng magagandang bagay na natutunan ko tungkol kay Jesus sa inyong lahat. At narito tayo ngayon. Sabik na sabik ako sa paksang ito na ngayon ay nagsusulat ako ng mga libro tungkol sa rapture at hula sa Biblia. Ngayong kilala ko na si Jesus, hindi ko maisip ang buhay na wala siya. Gusto kong malaman din ng iba kung ano iyon. Alam ko na gagamitin ng Diyos ang mga librong isinulat ko para tulungan ang mga tao na makilala si Jesus. Madalas kong hinihiling na lumaki akong kilala si Jesus tulad ng ginawa ng aking asawa.
Bago ko nakilala si Jesus, napakalungkot ko at napakahirap ng buhay. Madalas kong pakiramdam na nag-iisa ako, na parang walang nagmamalasakit at na ang buhay ko ay walang layunin. Hindi ko na nararamdaman iyon. Mahirap pa rin ang buhay, ngunit si Jesus ay kasama ko sa bawat hakbang. Iyon ay nagbibigay sa akin ng malaking kaaliwan dahil hindi ako nag-iisa at alam kong lubos niyang naiintindihan ang lahat ng aking pinagdadaanan. May kausap ako ngayon na talagang nakakakuha sa akin. Siya nga ang lumikha sa akin pagkatapos ng lahat. Alam ko na ang paglaki habang may kaugnayan kay Jesus ay magbibigay sa akin ng kapayapaang mayroon ako ngayon. Gayunpaman, kung wala ang aking nakaraan, wala akong hilig na tulungan ang mga taong sumasamba sa mga huwad na Diyos at hindi alam o nagpupumilit na malaman ang salita ng Diyos, tulad ng ginawa ko na makita ang katotohanan ng Diyos. Tunay na ginagawa ng Diyos ang lahat para sa ikabubuti. Kung inilagay mo ang iyong pananampalataya kay Jesus bilang resulta ng pagbabasa ng aklat na ito, talagang kamangha-mangha. Napakabuti ng Diyos. Gusto kong makilala ang bawat isa sa iyo, marinig ang iyong kwento, at bigyan ka ng isang mahigpit na yakap. Kung hindi tayo magkikita habang nasa lupa pa tayo, alam kong sa langit tayo. Ito ay naging Rapture 911, Ano ang gagawin kung ikaw ay naiwan? Isinulat ni Marsha Kuhnley. Copyright 2025 ni Marsha Kuhnley. Copyright ng produksyon ni Marsha Kuhnley.